Good morning mga kapadyak. Andito kami ngayon sa Budol Paot, lampas ng Sierra Madre Hotel. Nag-ano kami eh, pinagbabawal na teknik. Yan, si Bong, si Junel, at saka si Master Nelson.
Oo.
So kakain muna kami bago kami mag-ride papuntang Jariel's Peak. See you later guys. Yan, dito kami kakain. Dito na rin kami magpa-park. Ayan yung papuntang Infanta, Quezon. Yan. Okay.
Yung may siya.
So, okay.
Ah, sir, wala sir, ano sir? Walang tapsilog sir.
Ano lang?
Pork.
Pwede na yun.
O sige, sige, kung ano meron. Kung ano meron.
Pork silog.
Pork, ano pa?
Saka chicken.
Yun lang po ang wala, sir.
Pork. Masarap, ang ganda.
Yan. Almusal muna kami, oh.
Harvest nila yan. Harvest daw nila yung gulay, mga gulay na yan.
Ooh.
Wow.
Tsaka only brewed coffee. Alright. May gulay pa, oh.
Wow, sarap.
Yes.
Ano sa akin?
Yan, tapos na kami mag-almusal. So, prepare na. Mag-ride out na kami mga kapadyak. Ayan na mga master, ride out na kami.
Saan tayo? Saan tayo?
Dito kami pumarada sa may Budol Fight.
Aba, budol fight pala to. Oo.
<laughs> Ayan, apat na kami.
Saan tayo? Saan tayo?
Si Bong, Master Nelson, tsaka si Master Janelle.
Hello.
Ayan. Ride out. 7:59. Okay, punta kami ng Infanta, tapos kung may oras pa, diretso kami ng Jariel's Peak. Yan, medyo lusong dito. Lamig ng hangin. Malamig ang hangin.
Ito na yung junction yata. Pag kumanang ka papuntang palusong ng Sampaloc. So, padiretso kami papuntang Infanta, Quezon. Yan yung tatlo. Kaya mga kapadyak, si Bongchi. Siya lang ang naka-mountain bike sa amin. Ayan naman po si Master Nelson. Yan, oh. Naka-Cannondale CAD 12. First time namin lahat. Going to Infanta and Jariel's Peak.
First time, kala ko nakapunta ka na dyan, Master.
Di pa. First time to. Hanggang doon lang ako sa ano nun, Sierra Madre Hotel.
Okay.
Ito naman po si Master Junel. Yung nag-iisa naming heredero.
Ah! Loko ko to ah!
<laughs> Ayan.
Lord Donald. Lamig ano?
Si Don Junel. Woo! Lamig ng hangin.
Natuloy din!
Ganda ng kapaligiran, no? Dahil puno. Kaya mga kapadyak, yung kalye rito, medyo rolling. Akyat baba. Ayan. Ito, ganda rito, oh. Kaso lang, ang lakas ng headwind. Ayan, around 1.7%.
Sabi kaya agad sa loob yan.
Ayan yung signboard ng Regina Rica.
Hindi na rita.
Ayan. Woo!
Master, gumigitna ka na ha. Baka hindi mo mapansin.
Yahoo!
Diyan lang kami, Jariel! Malapit na kami, Jariel!
<laughs> Nakakailan naman tayo?
Natuloy din ang Jariel!
Nakaka 7 kilometers pa lang kami.
<laughs> 30 pa.
Mula doon sa kinainan namin. So malayo-layo pa. Puro ahon.
Tapos puro ahon pa.
Alright. <laughs> Ahon pa more. Woo!
Mga naka-horseback. Di ba? Diyan ka lang makakita ng ganito. Ganyan. Naka-horseback.
Means of transportation.
Woo!
Tayo na.
Haba nung lusong na yon, men. Ayan, oh. Ahon. Ah, hindi naman masyadong ano. Pero unti-unti na to. Puro sa uphill na.
Sir, pag diniretso mo to,
Yan ang pambangking.
Yan. Uphill. 7.7%.
7 sa akin, 8, 9.
Woohoo!
Ay, nag-9.
Matarik din ah, parang Antipolo.
Oh, 9 eh. Ay, bababa na.
Tarik din.
10. Oh, nag-10 nga sa akin.
Kala namin tapos na isang mahaba. Meron pa pala ito, oh. 9.1% ang gradient. Ay, kapayat na, oh.
Ito, Master, 9 lang.
Kapayat naman ng kabayo, ah. Hello. Masyado.
Ano ka hindi masyado, Gis? <laughs>
<laughs> Hindi masyado, gis lang. <laughs>
Gis lang.
Gis lang naman.
Gis 11, oh.
Ganda, oh.
Oo nga.
Bundok.
Yan. Master Nelson, pag ganyan na hanggang doon. <laughs> Puro ganyan na.
Nakakasawa ni sa Maynila, puro semento. Dito maganda, ang puno.
Puro sasakyan. Puro sasakyan nakikita mo.
<laughs> Woohoo!
Casa Crispin. Ba.
Ah, dito merong ano, Farm Estate, Casa Crispin.
Ba.
Ah, isa.
Ganda.
Sabi ni Master Junel, patag daw. Pagliko namin, paahon pala. Fake.
It's a pig.
<laughs> 2.2%. 2.2 lang naman. Kayang-kaya.
Ah, si Master Nelson, pito-pito nga lang, oh.
Oh. Oh, eh, kumakain pa ng yema yan. Oh.
<laughs>
Sinasabayan pa ng pulburon.
Yan. Ay, masarap. Sarap magbike, mga kapadyak. Benta nyo na yung mga motor nyo, magbike na lang kayo.
Boring, boring sa motor.
<laughs> Magastos pa, mahal ang gasolina.
Oo. Dito 10 lang, 20, may ba, may ano ka na.
<laughs> Oo, panlugaw-lugaw lang, pwede na.
<laughs> May ano, dual yung sasakyan, no?
Aangat ka dyan.
4x4. Oo.
Ay, sarap dito mga kapadyak, oh. Wala na ganong ano, wala na ganong tao, wala ganong sasakyan, malamig ang hangin.
Ay! Malamig.
Pero mamaya parusa na to. <laughs> Papuntang Jariel's Peak. Ayan, ganda ng kalye, oh, pa letter S. Snake Road.
Wala, ahon na naman.
Kunti lang naman, master. Pa letter S. Ah, ilan ba? 2.1%.
Bagal mag-react ng cyclometer.
Medyo paahon siya, 4.5%.
Oo, 4.55.
Ayan. Ang dalawa. Malayo-layo pa. Hanap yung kalye, dirt road, oh. Ang tarik. Ganda gamitin dyan, mountain bike. Oo. Munting Kampo. Ay, campsite siguro yan.
Putik dyan. Oo.
Ayan, oh. Munting Paraiso Kampo.
Putik dyan. Ang putik dyan, oh, no? Iba yung kulay ng lupa.
Oo. Pula yung lupa. Oo, mga structure, dami, oh.
Puro traffic din. Susunod, matraffic na rito.
Ay, sigurado. Ah. So, balak namin magpahinga after 20 kilometers, mga nakaka 17.3 na kami. So, magre-rest daw muna. Galing, oh. Naka-horseback si Utoy, oh. Ayun, oh. Galing. Ayan, oh. Ang daming kabayo din sa lugar na to. Oh.
Dito muna tayo, antayin natin sila. Parang huminto yata sila doon. Ganda rito, oh. Yan, go na uli kami. It's already 9:31. So nakaka 23.10 kilometers na kami. Konti na lang.
Hindi tayo, dito tayo.
Ayun, ang mga windmill.
Dito kami, master.
Ayun.
Master, dito kami. Dito tayo.
Dito ka doon sa baba. Dito ka sa baba.
Lang.
Ay, naku, nalaglag ang belt. Oh, master, paano mo naman kami, master? <laughs>
Yung tatlong tulisan. <laughs>
Yan, nakikita niyo yan? Hindi amin yan.
Hindi kanya yan.
Hindi amin yan.
<laughs> Nagano kami.
<laughs> Lawak ng lupain namin, oh.
Tawag dyan, maruya at saka turon.
Nagkarga. Karga kami, nagkarga kami.
Ang sarap ng maruya rito.
Oo.
Babalik kami bukas dito.
<laughs> Oo, bukas. Sama kayo. <laughs> Sama kayo, ha?
<laughs> Babalik bukas sila. Ayan, after a short break, 9:59. Go na uli kami. Sabi nung tindera, ano na lang daw eh. Mga 6 kilometers na lang dun sa kilometer 90. Ayan, sa approaching kami ng Santa Maria. May mga pine tree dito. Ayan, Santa Maria, Laguna. Laguna na pala to. Okay. Whew. Yung mga ahon dito, mga kapadyak. Hindi halata. <laughs> Parang akala mo hindi ahon. Pero hindi bumababa ng 5% yung gradient. 1 to 1 to lang. Kayang-kaya yan, tsatsaniin lang natin. Whew.
Whew. Time check. 10:23. 28.66 kilometers. So less than 2 kilometers na lang. Kilometer 90 na. Alright. Yun. Medyo pumatag na rito mga kapadyak.
Oh, medyo ano na.
Ayan. Nauna kaming konti ni Jonel, yung dalawa nandun sa likod. Si Nelson tsaka si Bong.
Oh, ganda oh, yun oh.
Ayan.
Ganda oh.
Yun oh.
Kaya parang grotto rito.
Parang grotto yun oh.
Oh, grotto nga, ayun oh.
Ayos.
Ganda.
Lamig pati ng hangin. Alright. Esperanza Restaurant.
Nandito na.
Ah, sa kilometer 92.
Ah, doon pa sa malayo-layo pa siya.
Oo. Lampas nung ano yun, nung arko. Ito na mga kapadyak.
Oh, Master.
Nakarating din kami ng Infanta, yung arko. Ayan. Kilometer 90. Ay. Sa wakas. Alright.
Ano mo, Master? Master, oh, ayan oh. Kilometer 90. Ayan si Master oh. Ayan oh. Kilometer 90. Oh.
Wah, kami pa!
Kilometer 90. Oh, Master, kunin mo.
Ano si Bongchi?
Ba't may iniwan? Uy!
Nauna na ako eh.
Yuhuu!
<laughs> Papahinga.
Baka raw ako mabitin eh.
Papahinga pa yon.
<laughs>
Hihintayin ko nga eh.
Pangan dito sa kilometer 90, narating na.
Ayan. Sa wakas, yung pangarap naming makarating dito sa Infanta, kilometer 90. Natupad din.
May dinosaur, oh, yun, oh, dinosaur, yun, dinosaur.
Asan? <laughs> Pterodactyl. <laughs> Ayan, dami mga nakamotor dito. Alright.
Ayun, may babaw, oh. <laughs>
May dragon. Ayun nga oh.
Dalawa ulo pa, oh.
Ay mga kapadyak oh, sa taas. May dragon yung kastilyo.
<laughs> Kabante ka pa dun.
Ito na yata yung Jariel's Peak eh.
Yan na, master, yan oh.
May mga nakatambay na motor.
Oh, yan na.
Ah, ito na nga. Ah, wala nang 7. Ito ba yun?
Yan na yan, master.
Ayun nga, yun oh.
Ayun oh. Ay, yan ang kulit mo ah.
Ito na nga, Jariel's Peak.
Kita dyan, gusto mo?
Ayun, Jariel's Peak. Ayan, alas sa Jariel's Peak na kami. Hindi mo pala kalayuan. Parang 5 kilometers lang. Ito yung mga taga Bulacan, no? Sila, oh. Ayan, nagpipictorial si Master Nelson tsaka si Master Jonel. Ang sexy, oh. <laughs> Ayan, Jariel's Peak. Walang daya, mga kapadyak, ha? Nakarating kami rito. So, expect ko mga around 7 kilometers. So, ano lang pala siya, mula dun sa kilometer 90, mga 5 kilometers lang.
1, 2, ready.
Para makita mo yung mukha mo ron sa vlog niya.
Ayan, ayan si Sir.
Ayan.
Siya yung nag-asikaso sa amin dito sa Ambos Kapihan.
Oh, ayan, oh. Anong pangalan mo? Ang pangalan mo?
Ako si Ambo.
Ah, ikaw ba si Ambo?
Ambo.
Oh, si Boss Ambo.
Meron siyang ano, Facebook page, Ambos Kapihan.
The owner. Kami. Oh, doon ka, akbayan mo siya. Oh, ayan, si Lumang Siklista saka si Ambo.
Ayan.
Ay. Oh, ayan, oh. Oh, okay yan. Si Lumang Siklista at si Ambo.
Maganda mo yan, maganda yan. Na ano, good for the ano.
Oh. <laughs>
Saka libreng ano, libreng lakwatsa.
Oo, oh, master yan. Kailangan kayong
Hindi na kailangan ng
Okay.
dalawa dyan.
gasolina, ano.
Oo naman.
Kailangan ng enerhiya.
Mahal-mahal ang gasolina ngayon eh.
<laughs> Oo, minsan pag ano.
Ayan, dito kami kumain sa Ambos Kapihan. Ang sarap nung tapsilog nila rito. Ayan. Dito yan, paglampas lang nung Jariel's Peak. So, hilamos ako. Uwi na kami.
Yung lagay ng tubig.
Ito pa din yung pangarap namin makarating dito sa Infanta and Jariel's Peak. Ay, nagpahinga kami dito sa may waiting shed. Naantay namin si Master Nelson.
Hello.
Nalampasan na namin yung parang may estatwa ni Mary na napakatarik.
Hello. Diyan na kami sa may Sierra.
Ayun.
Pauwi na kami.
So, antayin namin si Master Nelson dito.
Pauwi na kami.
Ayan, malapit na kami dun sa aming pinaradahan. Last na ahon na to.
Matindi-tindi rin pala yung papunta at pabalik. Malupit din yung mga ahon. Oh. So yun nga mga kapadyak. Dito na uli kami sa Budol Fight. Yung hinintuan namin kanina. Ayun. Yung si Bong. Nantay namin yung dalawa, si Master Nelson tsaka si Master Junel, na medyo naiwan eh. O ano?
Makakaway pa eh, no?
Jariel speak pa more. <laughs>
More. Ah. More.
More. More ahon. More parusa. Ano, Master? Nag-enjoy ba? Hindi. <laughs>
Budol fight. Kape, kape. Kape.
Oo. Ayan, so pauwi na kami, mga kapadyak.
Pangalan eh, no? Master, ano yung pangalan nila?
So, suggest ko lang itong pinuntahan namin. Ang pangalan, Budol Fight. Meron silang parking, may CR, maganda yung kainan nila. Tsaka libre yung kape, only kape na brewed coffee.
Ate!
Ang sarap. Tsaka ang sarap ng pagkain nila kanina, may gulay.
Sige, Master, sandali. Stop mo si ate, oh. Ayun si ate, oh.
Ayan.
Pagsalitaan mo na lang, Master. No? Pwede yun, Master?
Ay, pwede rin siguro. Oh, pwede naman.
Ayan, oh. Hello po.
Ate, invite ka.
Ay, sir, next time na lang.
Invite ka muna.
Hindi, yan na. Kasi ipapost niya yan, eh.
Ilalasasama ko sa vlog to eh.
Hindi, sir, next time na lang.
Hindi sabi, magsalita ka lang.
Salita ka lang.
Next time na lang, sir.
Hmm.
Oh, next time.
Oh, sige. Pero sinabi ko na yung lugar nyo.
Pagbalik na, sir.
Oo. Meron kayong Facebook page.
Apo, Budol Fight Anli.
Okay, sige. Thank you.
Sir, cut mo na lang, ha.
Oo.
Sir, ano pong ano niyo para follow namin?
Ang Lumang Siklista.
Ang lumang.
Oo. Puro mga ride namin yung pinopost ko doon. Pagka ano, share ko rin sa inyo sa Budol Fight yung video.
Sir, cut mo na lang, ha.
Oo, sige. Salamat. Oo. At Valenzuela pa kami. <laughs> Opo.
Sir, ingat.
Tapos na po, Nay. Maraming salamat sa panonood. Uwi na kami. Ride safe. And God bless everyone. Bye.